Yo, shout out mga lods for today's video. Ay nakagusto uli ng pizza yung aking mga pamangkin. Yan o. Eh, mga naibibihirang maka, ano, makagusto ng pagkain, napakabihikan. Kaya umorder na yung kapatid ko ng ano, ng pizza. Saka umorder?
Bey Pizza lang sa kalang.
Kaya ano, iintayin natin dumating yung Bey Pizza.
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한.
At ayun na nga, dumating na yung ano, in-order ni Ivy na ano, Bey Pizza. Ito na po yung ano, in-order namin na ano, Bey Pizza. Ano kaya, anong flavor nito ba? Ay, dalawa.
Dalawang pork taco.
Ito, pork taco.
Mm.
Ito po, pork, dalawang pork taco, saka isang ham and cheese.
Ham and cheese.
Yan. Bali pala bukas ang kanilang grand opening doon sa Maywagis. Tayo ay nasabihan. Kaya mga kababayan, tayo magpunta bukas sa Maywagis. Sa kanilang grand opening ng Bey Pizza. Oh, you know. Oh, kain na. That's it. Mm. First bite. Mm. Good. Crispy yung kanyang dough. Masarap. Mm. Derek! Pizza! Kain!
Ate na dyan
Oh, ito na yung pangalawang batch. Ito na yung pangalawang batch. Pork taco. Mm. Sabi yung ano, ham and cheese. Yung mga bata kumakain. Ah, kain.
Lagyan mo dito sa ano.
At ayan na nga po, sold out na naman ang Bey Pizza. Ito sa ano, sa kabilang bahay, bibigay. Yan, ito na. Ito yung huli kong ambag. Yan.
Ano ang bag?
Shout out Bey Pizza. At syempre, hindi kompleto ang Bey Pizza kung walang Coca-Cola. Coca-Cola, baka naman.
Kamu memang gemes. Menduakan cinta.